Gabi.
Oo, dali na.
Ayun. Gabi ako ah.
Oo.
Gabi.
Ay, hindi, tanga. Basta susunduin ka.
Susunduin ako ng gabi.
Dali na. Ang ganda.
Kaso ko rito, Bio.
Ne.
Oh.
Karma.
Hmm?
Alis ako.
Hmm.
Saan ka pupunta?
Sa birthday ng kaibigan ko. Bukas na ako uwi.
Ha?
Kaparte?
Ayos ah.
Ganyan damit?
Hindi, magbibihis pa ako dun eh.
Eh, hindi. Bukas na uwi.
Dali na.
Bigyan mo na. Pagbigyan mo, malaki na yan eh.
Hindi. Oh, malaki na yun. Susunduin ko yan doon sa, sa ano.
Dali na.
Sunduin mo na lang.
Oo nga.
Sunduin ka daw.
Bukas.
Bukas na umaga.
Ano bukas?
Bukas nga ako uuwi.
Gabi. Uy, sunduin kitang gabi. Hindi pwede, pwede yung ganun.
No, mami, oh.
Uy.
Yung sunduin, isama mo na lang si Daddy sa party mo.
Tigilan mo ako dyan. Ikaw naman si Oo ka.
Sama mo na lang. O di ka samahan mo na lang. Oh.
So, papayag ka ba?
Samahan mo na lang bodyguard.
Hindi sumama ka.
<laughs> Bodyguard tsaka driver.
Hindi, hindi na. Ayokong maging ganun-ganon.
Mami, oh, ayoko payagan.
Papayagan ka ka, sasama ka siya.
Hindi eh.
Pwede sumama siya.
Ba, gawin mo na lang siyang aso na.
Okay. Tagatahol ka dun pag may magnanakaw, ah.
<laughs>
Baka paluin kita nito. Tingnan mo.
Tagatahol pag may magnanakaw.
Arf! Arf!
Tigilan mo.
Arf! <laughs>
Dali na.
Kung kay mami mo, okay, akin hindi.
Arf! Arf!
Mami, oh, ayaw ako payagan.
Payagan mo na. Payagan mo na, susunduin mo na eh.
Eh, yan ka na naman.
Tapos do, <laughs>
Konsentidor ka na naman, eh. Konsentidor ka na naman. Mandi-date lang yan. May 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 may, may, may ka-date lang yan dun eh.
hindi nga.
Gusto mo mag-video call pa tayo, eh.
Alam mo, gawain ko dati yan.
So,
O, hindi ako, hindi ako ikaw.
mag-video call na kayo habang nagpupunta siya.
Gawain ko dati yan. Kunwari, mga ano, ay.
Ate! Party, party! Come on! <laughs>
Baka magsuguri kita.
Um, bigyan kita ng shot sa ano, video call.
<laughs>
O, di, shot.
Oh, oh. Chat, oh.
Sus, sus! Yan ka na naman yung.
Oh, di ba?
Ipa, meron niyang boyfriend ron.
Pagbigyan mo na.
Ay, baka meron nanliligaw.
Sumama ka nga!
Oh, sumama ka na daw.
Ayaw mo sumama? Sumama ka na!
Ay, gagawin mo ko chaperon. Ano yun?
Ang gulo mo, eh.
Oo.
Ayaw mo payagan, pero ayaw mo rin sumama.
Eh, siyempre. Ay, nakakatamad kaya doon.
Oh.
Puro kabataan. Buta sana kung bigyan, bigyan mo ng chicks.
May chicks doon, be.
<laughs>
Kaya dali, pag, hayaan mo na siya, matanda na yan.
Mami, oh.
Hindi.
Jutay na yung ano yan, dapat lumaki yan.
Ayaw nga, oh.
Ayos, baka sipahin kita dyan eh.
Walang tama kayo dyan.
Eh, wala lang, hindi kaya nga ayaw ko na, nagsawa na ako.
Basta tako, hindi ayoko.
Pumunta ka na, samahan mo na.
Bahala ka.
Magbis ka na doon.
Bis na ako.
Oo.
Bis na ako.
Buang ka.
Hmm?
Buhusan mo na tubig mamaya. <laughs>
<laughs> Pwede, pwede.
Wala kang diskarte.
Anong gagawin? Anong gagawin ko?
Ikot ka doon. Mag-ano ka ng isang timpang tubig.
Oh.
Magbasta ka na, tanga. Pag-ikot.
Bibihis pa yun.
Oo, pero magbasta ka na doon, ilalagay mo, tanga.
Tapos pag
<laughs> Para hindi na tuloy. Dali na.
yabut yan.
Dagbang ka. Ayaw. Dali na, bilisan mo na. Bilisan mo na, magbasta ka na. Dali.
Ay, bibisit yan.
Dali. Oo. Dali na, baka may buwisit mo na. Bilisan mo.
Doon nakali.
Oh, asan yung timba mo? Oh.
Ito sa C R.
Parang timba doon, planggana yung lagi.
Eh, eh, hanggang na lang, ganito na kailangan ko. Tapos si Bubuhos ko.
Mas maganda yung timba. Pagbuhos, isang buo.
Eh, bumibis na.
Bahala ka na.
Ako na bahala.
Bilisan mo. Tapos na.
Ano matatapos mag-makeup pa yung matagal pa yan?
Naka-make up na nakita mo? Naka-make up na. Oh.
Sabi ko.
Oh, naka-make up na. Hindi mo kung marunong tumingin na naka-make up o hindi.
Tignan mo nga, tignan mo nga.
Oh, silipin mo. Silipin mo. Oh, silipin mo. Dali, bilisan mo. Ano na? Mabilis na.
Oo. Ay, pa. Wala.
Kumuha kaya ng tubig to. Basta mo na.
Sampung piso to.
Ano lang, pwede mag-picture-picture lang yun siya.
Hindi, basta lumabas ka na lang.
Sundan ko na lang po mamaya.
Hindi.
Pamauna na lang ako lumabas mamaya.
Ako na na lumabas.
Sige.
Ako, iikot ako sa likod.
Hmm.
Ha?
Hmm. Ay, doon na lang tayo magkita.
Basta mo na.
Basta, i- ano ko na.
Basta mo na yung ano. Dali, basta mo.
Makakabawi ka naman.
Tatago lang.
Tapos mamaya, set up lang. Magpakabawi ka na. Kaya, set up nila tita yan. Alam ko na.
Uy, mauna na ako.
Oh. Ano, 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 ano.
Pag, ano, ano mo ka, mag, magsalita ka, yung maririnig ko.
Oo nga.
Ha? Para alam ko na yun na.
Bilisan mo.
Yan, dito. Saan ako? Saan ako? Dito, dito, ka na, mauna ka sa labas. Mauna na ako. Oo. Dito ako talaga. Dito, dito, dito. Dito, dito ka. Doon ka, doon ka. Sa may part na yun. Doon ka, doon ka. Usog muna, usog, usog, usog. Yan ka lang. Yan ka lang, ha?
Mag-iingat ka dun, ha?
Ah.
Ha?
Ah. Bukas na ako uwi ah.
Anong oras? Anong oras ka na uwi?
Siguro mga nine ng umaga bukas.
Sure ka?
Oo. Basta magtatawag naman ako sa inyo.
Pasusundo. Papasundo kita sa daddy mo, ha?
Oo. Ah, chat ko na lang kayo.
Umaga ka uwi?
Oo, umaga. Oo. Bawal naman akong gabi, di ba? Bukas ng umaga ko uwi.
Hindi, sunduin ka na lang ng daddy mo para hindi umaga.
Kaya,
Susundo ka na lang.
hindi gabi.
Oo, dali na.
Ayun. Gabi ako ah.
Oo.
Gabi.
Ay, hindi, tanga. Basta susunduin ka.
Susunduin ako ng gabi ah.
Mm, dali na. Andyan daddy mo.
Paano ako?
Ano? Alis na!
Ayoko na umalis.
Alis na!
Alis na.
Late na kaya ako doon.
Alis ka na. Pwede ka na umalis.
Hindi naman pwede malis. Hindi pwede sa akin yun.
Mami, sabi mo pwede.
Hindi, hindi pwede.
Ay, mamasyal na lang tayo. Mabilis na lang.
Mami!
Okay, alis ka. Alis ka na. Alis ka na.
Mami.
Ay.